Ate Lakam, naka-video call ang KimPau habang nasa bakasyon sa Cebu ang dalawa. Kitang-kita sa mukha ni Ate Lakam kung gaano kasaya ito sa bagong nagpapasaya sa kapatid. Finally, inamin na din na nakabonding at nakilala ang buong family sa Cebu. Alam naman natin na tubong Bisaya ang aktres, kaya pagdating pa lang sa airport, mainit na pagsalubong sa kanila. Marami din ang nagtataka kung bakit tila couple white ang kasuotan ng dalawa. Sinadya nila dahil haharap sa buong pamilya. Ayon nga sa mga komento, thank you sa update. Finally, nakatagpo na siya. Wala nang malulungkot na fans. Ang bilis lang ng panahon. Parang kahapon lang, grabe ang pinagdaanan ni Kimmy sa kanyang ex. Ngunit ngayon, happy na happy na. Wala talagang ibibigay na pagsubok si Lord na hindi natin kayang lagpasan. Strong and brave ang nag-iisang Kim Chiu. Nawa, ang happiness na meron ka ngayon ay hindi na mawala. Sana si Paulo Avelino na ang taong bubuo sa pagkatao niya. Wala naman ibang hiling si Kimmy kundi ang magkaroon ng sariling pamilya soon at maikasal sa taong mahal niya. Ipagdarasal namin na maging matatag ang KimPau at habang buhay na maging masaya. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong sa inyo rito?